Paano kumuha ng Professional Driver's License? Para saan ang Professional Driver's License? Ito ay opisyal na lisensya para sa pagmamaneho kung ito ay gagamitin mo bilang propesyon. Ibig sabihin ay binabayadan ka o sumisweldo ka ng dahil sa iyong pagmamaneho. Ano-ano ang qualification sa pagkuha ng Professional Driver's License? Must be 18 years old and above. Physically and mentally fit. Able to read and write Tagalog and English. Holder of non-professional driver's license at least 6 months kung walang babaguhin sa iyong restriction. At least 1 year naman kung meron kang ipapabago sa iyong restriction. Ano-ano naman ang requirement sa pagkuha ng professional driver's license? Duly accomplished application for permit and license form. Original non-professional driver's license. Medical certificate from LTO accredited clinic. TIN ID or TIN number. LTMS portal account number. Practical driving course certificate. Yan ay kung may additional restriction code kang ipadadagdag. Ano-ano naman ang process sa pagkuha ng professional driver's license? Pumunta sa malapit na LTO branch. Dalhin mo ang iyong kumpletong requirement at magdala ka rin ng ballpen. Ipasa sa evaluator ang iyong mga requirement. Pumunta ka sa cashier at magbayad ng 100 peso para sa application fee. Tatawagin ka na para sa computerized exam. 60 items ang exam, 48 ang passing score. Meron akong link sa description area para matulungan ka na mag-review. Kung pumasa ka na sa computerized exam, ito na ang susunod na step. Kung ikaw ay nagpapadagdag ng restriction code, kailangan mo ulit dumaan sa practical driving exam. Ngunit kung walang babaguhin sa iyong restriction code, papupuntahin ka na sa cashier para magbayad ng 585 pesos para sa professional driver's license fee. Sunod nito ay papupuntahin ka na sa encoding window para kuhaan ng picture, fingerprint at digital signature. Ang sunod nito ay papupuntahin ka na sa window ng releasing at dun mo na hihintayin ma-print ang iyong professional driver's license. Ang mga magagastos sa pagkuha ng professional driver's license ay medical, 400 to 600 pesos. PDC kung ikaw ay may additional na restriction code, pero kung wala naman ay di mo na kailangan ito. Application fee, 100 pesos. Rentals fee kung ikaw ay may practical driving test. 585 pesos naman para sa professional driver's license fee. Hit mo naman yung like kung nakatulong sa'yo ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin at pindutin mo na rin yung bell button. Okay? Ingat!